Maayong adlaw kaninyong tanan. Ngayong araw na to ay gagawa si Rhea ng empanada at request ko talaga yun sa kanya at hindi lang basta-basta empanada kundi very spicy empanada. Gusto ko talaga ng spicy empanada kasi napasarap kumain ng something like maanghang talaga kasi alam mo yun, pampaputok ng almoranas. <laughs> Siyempre, alam naman natin si Rhea talaga ang lagi nagluluto dito ng kung ano-ano at wala pong skill yan pagdating sa, ay wala pong alam po yan pagdating sa pagluluto yan ha, kasi hindi naman niya pa nag-aralan yan. Unlike kay Simple Amore na talagang graduate yata si Simple Amore ng HRM. Pero si Rhea ay nakaw-nakaw lang po yan at gaya-gaya sa Facebook at sa YouTube. Kaya kung ano-ano lang pinagagawa niya, mapapalpak man o hindi, basta kung ano-ano na lang. At in fairness naman, kuwang-kuha naman niya at ang sarap naman. So ngayon nga, nag-request ako sa kanya ng empanada na spicy. So, sa sobrang tagal niya kasi siya lang mag-isa, sabi namin, baka mamaya alas 6 na kami makakain yan. So alas 9 pa niya ginagawa yung mga dough na niya, pinatubo pa ng kung ano-ano. Ang tagal talaga kasi siya lang mag-isa. Siyempre, nagbablog pa siya at wala naman siyang cameraman. So talagang kawawa talaga siya. So ako naman tong atat na atat niya at first time ko talaga tumulong sa paggawa ng empanada ng ganyan. But you know what guys, nagtrabaho din ako dati when I was 17 years old sa isang bakery sa Camaman-an CDO, Cagayan de Oro City. Pero tagabantay lang kami sa tindahan at tumutulong din kami sa paggawa ng pandesal pero hindi namin alam paano magmasa. So gumagawa lang kami ng pandesal pero hindi namin alam kung paano. Pero ito, empanada naman ginagawa namin. At syempre spicy empanada, meron tayong ipaprank. Yung mga sili kasi dyan dinikdik talaga at sinama sa ano, sa laman, sa palaman. Pero yung sili na yan ay ginawa natin para pang prank doon sa mga bakla. Sino kaya ang maswerteng makakain ito? But bawat isa dyan na empanada ay nilagay ko siya ng maliliit na sili pero isang piraso lang. Unlike dyan sa isa talaga na sobrang laki. Pero hindi naman masyadong maanghang yan kasi ang mas maanghang talaga yung maliit na labuyo. Pasensya na po kayo sa aking kuko kasi naghanda po ako papuntang Europe tour namin kaya ang ganda ng kuko ko. Kaya dyan, masarap naman yan pag dirty. Mas masarap talaga ang pagkain pag dirty. <laughs> Charot lang. So, hindi ko alam kung paano yung empanada pero tusok-tusok ko siya kasi di ba may ganyan sa empanada yung tinutusok-tusok siya. Hindi ko alam kung paano. Pero guys, ang ganda talaga ng panahon ngayon kasi umuulan at ang ganda pakinggan yung mga tunog na mga patak ng ulan dito sa kabukiran. O, di ba? Lalo lang pag nagmasdan mo ang iyong bahay na pinaghirapan. Sobrang sarap talaga. Moving on, dito na tayo sa ating empanada na kung saan last na nga yan guys. Alam niyo, pag huli talaga either pinakamaliit or pinakamalaki. Since last na yung ating do ba tawag dyan? Basta yan yata do, yung tinapay niya, crust niya, ang tawag nan. Basta last na siya. So, nilagay ko na rin lahat ng karne at lahat ng itlog kasi wala na. So, yan yung magiging sa akin. Naalala ko tuloy si nanay ko dati. Pag gumagawa siya ng hot cake or puto, like kahit anong pinagagawa niya, ang tawag dyan sa akin ay tikoy. Binibigay niya sa akin yung pinakahuli, either pinakamalaki or pinakamaliit. Pero syempre, gusto ko talaga yung pinakalaki. Kaya yun niluluto lagi sa akin ni Nanay sa akin na pag gumagawa siya ng hot cake, yung pinakamalaki yung sa akin. So, ngayon naman ay nasubukan ko talaga siya on my own. Ah, kay Rhea talaga na vlog yan. Siya talaga naghirap dyan. Pero, syempre, tumulong na ako para may konting content naman ako, di ba? <laughs> Thank you so much, Rhea Felingera. At please, follow niyo po siya, guys, kasi wala pa po siya sa Facebook, pero maganda naman yung income niya sa YouTube. Mas maganda pa, mas malaki pa nga ang income niya sa akin sa YouTube. Pero sa Facebook hindi masyado kasi kunti lang yung followers niya at hindi masyadong nabuboost. Kaya follow niyo po siya, guys, di ba? Kung hindi, itatalpak ko sa mukha nitong malaking empanada ko. So ayan na nga, nilagay na nga ni Rhea Filingera ang kanyang luto na empanada. Ay, gawa na empanada pala. So mainit na po ang ating kawali. Oh, kumukulo-kulo na siya, guys. So, habang pinagpatuloy natin yung ating pagluluto, guys, pakinggan naman at panoorin naman natin mga kaganapan dito sa Hinaguan Nature Park. Ay, ang kabaw! Ang kabaw!
Matay sa iringan mo. Wala ba tayo sa iring diyan, no?
Go. Go. Yay! Empanada ni Rhea.
Palas gigagdagway.
Yeah, let's taste this. Grabe ka nakuha-kuha. Muna yung tinawag nga, empanada!
Uy.
Ang sarap.
Overload ang imo ha. Overload.
Ano siya? Empanada overload.
Ang palaman pa.
Ang request ko kasi kay Rhea, empanada ta spicy.
Nana sa ubos? Nana ila ha?
Yeah.
Nana ila.
Hoy, actually, ang taste niya, unang ano mo, hindi mo pa siya mararamdaman no, masarap.
Lami siya kay spicy.
Totoo lang. Totoo lang, Rhea, ah. Oo.
Basta perfect na ako. Lami kayo.
Pwede niyo siya i-negosyo ba yan? Palit na
Parang siyang ano, puto pao.
Dili siya oily ba?
Sa do, ganito sa do. Lasa.
Saan eh, wala sili. Hindi ako ah. Thank you, Rhea, sa aking request. Ready na! Kain na sila ng
So let's eat bake siopao.
Bake siopao.
Kato na imo ako dako.
No, pagpangilabot.
Ari,
Unya ra, kay magtilaw pa na ako to ako ah.
Kari gamay.
Thank you.
Kani ra imo nako.
Kami ra.
Kay tsada ni siya pag ako nagimuan ano. Kaya wa init kayo.
Ngalers nga.
Go.
Isa ihit Piling ako.
Murag na halang ani. Piling na ako.
Wala uy halang mo na tanan.
May giling mga halang.
Ako din dako kay April last. Ano lasa ako binagay mo? Ano ko? May mga reaction.
Init pa manggod.
Ay sa kay kuan man.
Init kayo.
Magbaga ang do.
Lami ang do.
You know what? This is my favorite.
Ako paborito ko na.
Pero ginahan ko ani nga, kato napabitaw ang patatas. <laughs> Di na ba ang patatas ba?
Nagalagurot pa, crunchy crunchy.
No, lagurot pa patatas.
Ako binagkuno ano.
Pero man.
This is not my favorite oh, actually.
Gidagko binam.
Lumpia talaga ako, but ito yung pinaka the best na luto.
Ate ay.
Oo.
From 1 to 10, go.
Round to 10, 9.2. Kung hindi siya ma-round off, kasi 9.2 lang eh.
For me, sunog ako nakaon.
<laughs>
Iterno nimo.
Ibagay-bagay.
For me, halang akong nakaon.
Ikaw, dating.
For me, ang sarap ng do, crust.
Ako binagdududo ano.
Okay, go. Ikaw.
Ikaw.
Kaya, not really sa comment.
Go. Ikaw, translate man.
Gahil lang daw.
Wow.
Yeah! Wow.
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 Oh, wow! Wow.
Pero makawaw daw siya.
Lami man.
Sana sa rin magluto yung sana.
Perfect.
Perfect daw.
Na may FP ang gitna. No? Perfect.
Perfect.
Wow.
2, 3.
Ani tayo?
Sili lagi ako halang lagi ako kaon.
Ah, di ba siya hilig og squan? Di ba siya hilig sili?
Gituyo mo gud na.
Yawa na sili ka buo.
Hala, ikaw ang nakapili, Mar. Na, bro, ikaw napilian.
Ay, ikaw nakapili, Mar.
La ay maor na.
Dako, Mar.
Ah, ayaw na ko yung Milo Ford.
Kayo?
Kapaag na ako.
Si Britney, sige.
Salarin.
Si Britney, gigi.
Ayaw na.
Halang kaon ay.
Tubig ako.
Ibit ni kag tan-awon niya iyang.
Dai, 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 dai.
Yan, nagikuha sili ha. Ha, kaon na ka diya.
Napaak naman ko. Dai, pagmukbangan ba?
Magmukbang mo ko, init pa kaya ako dako binalas ng luto. Uy, luto hilaw na, sunog na to.